Koy, ah, alam ng lahat dito sa studio, <laughs> nanggaling ka sa isang medyo masakit na breakup. Ano yung, <laughs> hindi, ano yung take, uh, take away mo doon? Ano yung leksyon na natutunan mo doon?
Hmm. Ah, hindi masamang unahin ang sarili, Tito Boy.
Pero nasasabi mo yan after a while or wala, no?
Oo po, pag nandun ka, wala.
Wala ka nakikita.
Wala, dead ka sa lahat. In love ako, gano'n.
Oo. At saka, nothing matters but ito, itong feeling.
Oo, pero... Mm-hmm. Opo, so umpisa pa lang, so iniisip ko sa susunod man na relasyon, ganyan, iniisip ko lagi, uh, magtira. Totoo pala yun na laging sinasabi ng mga mas nakakatanda sa'yo na mainam na magtira ka sa sarili mo.
Mahirap man gawin pero it's possible. Di ba?
Posible, Tito Boy. O, lalo pag-iisipin mo, lalo nangyari sa akin, ayoko na maulit yun.
Posible. Oo.
So isipin ko muna yan. Ganun.
Oo. Nililigawan mo ba sa Angel Guardian?
We'll be right back.
<laughs>
Wow! <laughs> Gusto mo yun?
Ano, ano?
Wala.
We'll be right back.
Ikaw naman, Tito Boy.
Hindi nga, yung totoo.
Tito Boy, hindi po. Hindi, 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 hindi po.
Hindi, hindi.
Hindi.
Hindi. Ano lang yan?
Nag-e-enjoy lang po kami ni, ni Angel.
So pag pinag-uusapan ng takot, takot sa pag-ibig, anong takot mo sa pag-ibig?
Takot ko sa pag-ibig. Ang unang pumasok, Tito Boy, sa isip ko ngayon, takot ako na mawala ulit yung, yung sa, para sa sarili ko, para sa pamilya. Ay, may ganun akong something na pag, pag nandun kasi ako sa moment na yon, ewan ko kung ako lang to, marami naman siguro nakaka-relate na parang in love ako eh.
Ah.
Parang gustong gusto ko to.
Oo.
Lahat gagawin ko.
Oo.
Iwan lahat. Ganon.
Okay.
So may ganun ako, Tito Boy. So hindi ko naman sinasabi na kayang-kaya ko na, pero nandun pa rin yung takot na yun.
Siyempre. And enjoy the journey.
Yes po.
Imbitahan mo ang lahat sa Bubble Gang. Magagalit sa atin.
Yes!
<laughs>
<laughs> Yes, mga kapuso.
Si Ma'am Cecile. Go ahead.
<laughs> Yan, iimbitahan ko po kayo na abangan nyo, malapit na malapit na po ang uh, twenty-ninth anniversary ng Bubble Gang. Isang karangalan mapasama, Tito Boy.
Wow!
Isang karangalan.
Galing, no?
Parang pang ilang anniversary ko na rin to sa Bubble Gang since nung pumasok ako as guest. So, thank you po. Thank you, Bubble Gang family and tiwala.
Ako naman nung nag-guest ako, naalala mo yung mga Tito Boy, Tito Boy, Tito Boy, Tito Noy, et cetera.
Yes, Tito Boy! Anniversary mo. <laughs>
Just to be in the presence, just to be in the presence of Bitoy, of Michael V, is such a privilege.
Sobra po. Yes po, Tito Boy.
Napakahusay, no?
Sobra po. Tsaka, ayun po, na ano rin siya, best, best in a comedy role po. Best actor, si ano, Tito Boy.
Ay, wala nang debate yon. <laughs> Oo, di ba?
Oo. Sobrang ano, congrats. Idol, idol.
Napakahusay. Ako nga inuulit ko, just to be in the company of somebody as great, somebody as brilliant, and somebody as humble as Bitoy, as Michael V. Napakalaking pribilehiyo.
Sobra, Tito Boy.
Oo.
Tsaka pag every time na sketch po kami, simula noon hanggang ngayon, na may Michael V na nakalagay po, bit, iba yung ano ko eh. Ewan ko bakit di mawala yun siguro.
Oo nga.
Tapos every time pag nasa set na, kung paano i-handle ni Direk Bitoy kami, parang kakalma ka naman, pero papunta ka pa lang sa, ay, nakakaba.
Correct. Si Bitoy, Kokoy, Tito Boy!
<laughs> Yes! Tito Boy!
Okay, kung ilalarawan mo ngayon, Kokoy, uh, uh, sa isang sayaw, ang iyong nararamdaman, ang iyong estado ng pag-ibig, paano mo gagawin?
Hmm. <laughs> Nako, Tito Boy, pwede po ba talaga yung Tito, Tito Boy? Yes,
In love na in love. <laughs>
Tito Boy, ayaw tumigil.
A- ayaw.
Sobra to, Tito Boy.
Talagang, okay.
Sobra to, Tito Boy. Ayaw ko na.
<laughs>
Tito Boy, ayaw talaga, Tito Boy. <laughs>
Maraming salamat.